May nag-alok sa akin ng Bayagra.
Baliw ko dyan, wag mo ko dinadamay dyan.
<laughs> Alam mo ba yon? Alam mo ba yon?
Oo, yung pampatigas.
Mas, mas matindi sa Robust yun, mahal. Kunin ko lang. Gusto mo? Lagay natin dito.
Gagi ka. Init mo.
Sabi kasi sa akin na matanda, five minutes daw iipekto yun. <laughs>
Baka, baka magpilitan yung dalawa.
Nakita mo, Mi? Sa unang epekto, naiinitan sila. Sa susunod dyan, libog na. <laughs>
Nakakati yata itong vibe ko. Tangina. Ano mo? Oh, tumitigas na. Ah.
Ay, gago! Gago, Pe! Pe! Si Rudan! Si Rudan! Uy! Gago! Hoy! Huli, boy! Bakit naman ikaw ang nangangaryo? Bakit ikaw ang nangangaryo? Ikaw naman ang kinakaryo?
Hindi naman, kuya.
Ano nangyari?
Hi, bebe! So yun, kung mapapansin nyo, magpapalaro ako kay Rudan tsaka kay Zage. Nandyan si Mahal sa likod.
Tubig lang yan. Tubig lang yan.
Una, twenty pesos.
Ah, kung sino una makaubos.
Oo, sino na makaubos.
Okay.
Pangalawa, fifty pesos. O, tig sila.
Ah, busog na sila doon.
Eto, pinakamahirap kasi nakakabusog pa to ah.
Pero ang dali lang kasi niyan.
Pero one fifty naman tong huli. O, di na sila lugi dito.
Mahal, feeling, feeling ko ikaw yung lugi dyan.
Nasa pa yung dalawa? Bakit?
Bakit? Tubig lang?
Nakakabusog yan. Nakakabusog yan talaga.
Hindi rin, hindi rin, mahal, hindi rin.
Eh, maya't maya pa sila nainom ng tubig.
Huwag ka maingay. Magpapa-challenge ka, di ba?
Ano naman?
Magpapa-challenge ka.
Oh.
Lagyan natin ng, alam mo yung plot twist?
Ano?
Plot twist, lalagyan natin.
Paano yan? Lalagyan pa, lalagyan pa pera?
Kasi kanina, di ba namalengke ako? May nag-alok sa akin ng Bayagra.
Baliw ko dyan, wag mo ko dinadamay dyan.
<laughs> Alam mo ba yon? Alam mo ba yon?
Oo, yung pampatigas.
Mas, mas matindi sa Robust yun, mahal. Kunin ko lang. Gusto mo? Lagay natin dito.
Gagi ka. Baliw ito, magpapa-challenge lang naman ako eh, aba.
Di okay lang yan. Para may plot.
Kawawa naman.
Para may plot twist. Tapos tignan natin yung...
Baka magtigasan yung toto niyo.
Di, tignan natin yung reaction nila kung maganda ba yung Bayagra. Tignan natin. Kung Robust ba o Bayagra yung maganda.
Sige nga.
Kasi yung Bayagra daw ginagamit na matatanda yun eh.
Pampatigas yun eh.
Oo nga, pampatigas. Ano, kunin ko lang?
Sige.
Kunin ko lang. Sige.
Gagi ka, magpapa-challenge lang naman ako. Dinadamay ako nito sa mga kaanuhan niya sa buhay eh. Asan? Ay, baliw ka, meron nga. Saan natin yung lalagay?
Dito. Ayun o. Oh, mas matindi sa ano to, mahal.
Ay, gagi, nilagay na.
Mas matindi daw.
Haluin mo!
Mahal, sabi, sabi nung matanda, ano yung toy?
Haluin mo!
Ano yung ano mo, ginagamit mo nung pag nagpapatigas ka? Sabi ko, ano po, Robust. Eto, mas matindi to, toy. Sabi sa akin, mas matindi to, toy.
Gagi.
Haluin natin. Sabi niya sa akin, mahal, mas matindi daw to. Kasi Bayagra daw to eh.
Gagi ka. Baka mag... Ano ba yun? Magtayaw ka.
Bayagra. <laughs>
Ay, okay na.
Tawagin mo na.
At least nagkapera sila.
Oo, nagkapera sila.
Asa ba?
Nagkapera na sila, tumigas pa yung tutot. Tawagin mo si Rudan doon sa kwarto niya, tatawagin ko si Zage dito sa may ano, sa veranda.
Gagi. Uy, nandito na sila.
So, andito na sila guys. Ito lang, ganito lang kabi- kabilis yung mechanics natin. Ubusin nyo lang to, twenty pesos.
Ito, kuya?
Oh.
Oo!
Oo, oh, ito lang, ganito kaliit.
Oo!
twenty na to, twenty!
Aba, oo!
twenty, ayaw mo pa.
Aba, sige!
Basic!
Ayaw mo pa.
Basic!
Oh, basic.
Ako pa.
Sige.
Oh, pag nainom nyo to, fifty pesos.
Oh. Oh.
Oo.
Pag naubos nyo to,
one fifty.
seventy.
one fifty?
pag kung, kung sino makaunang maubos dito, siya yung makakakuha nito. At kung sino yung makahawak dito na, na, na una, siya yung makakakuha ng one fifty.
Sige, sige. Una. Siya ang
Pero dapat ubos.
Basic yan, basic.
Pero dapat ubos.
Bawal
Lalo,
Lalo na to, kailangan
may tira?
lalo na to.
ubos.
Dapat ubos to, sayang yan, fifty pesos. Kasi hindi kayo makakarating sa
Sige.
<laughs>
third round kapag hindi nyo naubos to.
Oo.
Sige, sige, aba, sige.
Sige kuya, basic yan, basic.
Ano, game, game.
Kailangan simot.
Oh, sige.
Okay, game. Simot na.
Pati basa, lulok mo.
Simot dapat yan ha.
Oh, sige.
Okay, game. three, two, paubusan to. Ako yung ano ha.
Oy, madaya, oh, madaya.
Yan yung madlang, ito yung madlang, madlang people natin ha.
Madaya, madaya kuya, hinahawakan agad oh.
Okay, game.
Mm.
three, two, one. Inom!
Go! Oh.
Ton, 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 ton.
Ay, ay, gagi.
Uy, ang bilis! Ang bilis, ang bilis!
Ano?
Uy, ang bilis! Ang bilis-bilis! Uy, gogo!
Ay, nanalo sila, guys.
Uy! seventy tsaka one fifty. Ang nakuha mo lang ay
Oh, yan, yan lang sa'yo.
Ang duga!
seventy.
Pang-Indias na din!
Ganun lang kadali, mga toy.
Basic naman to.
Ayun na. Oh.
Wala na, ano pa to?
Pinainom lang.
<laughs> Ilasan to!
Pinainom lang sila ng tubig, guys. Pinainom lang sila ng tubig.
Ah, ah, nakakasar ka pa.
Nagka seventy na. Tsaka ikaw, magkano yan? Magkano yan?
one twenty.
seventy
one twenty.
two twenty, two twenty,
two
pesos.
two twenty.
twenty. Sarap!
Basic.
Basic. Okay.
Inom lang ng tubig.
Wow. O, yun na. Yun na.
Napaka-basic.
Okay na yun.
Ito na yun, kuya.
Wow, wow!
Oh, sige na.
Woo!
Balik na.
May pambaon na ako bukas.
Baka meron, baka meron ka pa dyan.
Hindi na. Wala na. Okay na yun. Good na yun. Okay na, Mal?
Oh.
Oh, tara na.
Basic.
Okay na. Tara, Mal, sa kwarto. Okay lang kayo dyan. Ha? Oh, okay.
Okay lang, kuya.
Sige, tara, Mal. Oh, ayusin nyo naman tong baso.
Nakakabukas na lang.
Ayusin nyo naman yan.
Oo, kuya.
Oy, Rudan. Ayusin mo naman yung baso pagkatapos mo magkapanalo eh.
Opo, sige.
Oh, sige.
Pambaon na ako bukas.
Dito.
Sabi kasi ng, sabi kasi sa akin na matanda, five minutes daw iipekto yun.
Baka mag-init yun.
<laughs>
Baka, baka mag-initan yung dalawa.
Ha?
Nakakawawa.
Hindi yan. Baka mo sila. Nagka, nagkapera na sila.
Uy! Uy!
Tumigas pa.
Uy!
Yun guys, um, naka ilang minuto na, eight minutes, ten minutes na ata nakalipas pero wala pa rin kaming nakikitang pagbabago. Ewan ko.
Di naman nag-uusap.
Pero pagkalabas ko, sino yan?
Ay!
Sino yan?
Hey.
Oh, bakit?
Ang init dito, kuya. Pwede ba buksan yung aircon?
<laughs> Buksan mo, walang problema, buksan mo.
Kakatapos ko lang maligo, napakainit. Ano? Bilis na bilis na ako
Sino ba kasama mo dyan? Uy! Huwag ka dyan sa rep!
Sunod ano?
Putik na to! Huwag ka dyan!
Kakatapos, kakatapos ko lang maligo eh.
O, buksan niyo aircon dyan! Buksan niyo aircon dyan!
Hindi nakatapat na sa rep.
Nakita mo, Mi? Nakita mo, Mi? Sa unang epekto, naiinitan sila. Sa susunod dyan, libog na. <laughs> Ha?
Si Rudan nasa rep na. Si Rudan nasa rep na.
So, antay-antay lang guys. Update namin kayo pag may nangyayari ng kakaiba at nakapasok na sila sa kwarto nila. <laughs>
Alam mo yun, ano? Parang nag-ano natawa sa mga hotdog. Sa Hazel.
Ha?
Ano na?
Ayun na, nagtatanungan na sila ng hotdog nila dalawa.
Tapos sarap na na ba? Oo.
Grabe ta. Alam mo yung ano, ang parang ang sarap din magluto ng ano, tahong.
Ang init ngayon na ba?
Yung kinikrave ako sa tahong ngayon.
Ako, favorite ko din yan, ba?
Tapos yung ano, yung tahong, tanggalan mo agad ng balat.
Parang nangangati yata itong vibe ko. Tangina. Ano mo? Oh, tumitigas na. Ang init dito, no?
Ang init ng ina, bukas si aircon, ang init pa rin.
Nakabukas Doon tayo sa kwarto. Mas malakas yung
Sorry.
Pasok sa kwarto.
Ang init daw ng vibe.
Tayo sa kwarto, mas malakas aircon dito eh.
Kahit ano-ano eh.
Ang init ako. Ang init ang aircon dyan eh.
Hindi, mainit daw. Doon daw po sa aircon.
Ayan. Ano mo? Tumitigas yung akin sa iba naninigas.
Aba, ang tigas na nung akin. Wait lang. Yung pagkakainit na ano, sa, sa itlog ko, wait lang.
Sumama sa akin eh.
Aray.
Sakit pa. Kanina pa init na init eh. Dan.
Ano? Aba, ano mo? Ayoko!
Ano sabi?
Ay, ayoko na! Ay, ikaw na! Ay, ayoko na sa'yo!
Ah.
Ay, gago! Gago, pe! Pe! Si Rodan! Si Rodan! Mi, pasukin na natin, Mi. Baka matuloy.
Wait lang, wait lang.
Gago! Gago! Hoy! Huli, boy!
Ano yun, kuya?
Bakit naman ikaw ang nangangaryo? Bakit ikaw ang nangangaryo? Ikaw naman ang kinakaryok.
Ano to? Hindi naman, kuya.
Ano nangyari?
Ina inaayos ko lang to kama, tinayo ko.
Ay, naayos lang.
Inaayos ko lang to.
Okay. Ah, sige.
Tinatayo ko.
Magbe-vape lang ako.
<laughs>
Wala akong alam.
Nakakaryo! Nakakaryo!
Hindi ah, ate ah. Hindi ah.
Hoy!
Nagigita namin.
Hindi ah.
Bakit ganun? Ikaw yung kinakaryo, ikaw ang nangangaryo.
Kuya, ta ta tama nga tama nga inaalala ko inaayos namin tong
Sige na, tuloy nyo na yun. Halika na dito man.
Tama.
kama.
Ano?
Nagpapatulong na ako iayos tong kama,
Akin na yung unan!
Oo nga.
tinatayo namin.
Bakit?
Akin na yung unan!
Ba't, ba't ba ang init? Ba't biglang uminit?
Ewan ko nga, kuya eh.
Ay, siguro kayo may gawa ng plano niyo sa amin.
Okay, ina mo, kami pa ano mo.
Oh.
Sabi ni Rudan, oh.
Anong plano niyo sa amin?
Ah, ah.
<laughs> Tubig, gago ka ba ga?
Tubig.
May halo ata yun eh.
Kakatapos ko lang maligo, ba't sobrang init?
Tara na, Mimi, tara na.
Ako! Tignan mo, wala akong alam pero tinitigasan ako.
<laughs>
Oh! Ano pwede mo sa amin?
Ha? Wala.
Kaya mo sa amin.
Sige na, tuloy nyo na po yan. Baka makaistorbo kami. Lock nyo kasi. Mag-lock kasi kayong dalawa.
Patayin mo yung ilaw, patayin mo yung ilaw.
Okay, mag-lock kasi kayong dalawa.
Kuya naman eh.
Mag-lock kasi kayong dalawa.
Ano na naman?
Huli ng putang ina talaga, oh. Bakit kasi nagpapakaryo ka, kaibigan?
Nagpapayos lang ako kuya nito.
Putang inang yan. Tara na kami nakakaisa.
Nagpapayos lang ba kasi?
<laughs> So yun guys, nagkakaryuhan yung dalawa. Sabi sa inyo, effective yung Viagra. Eh, malakas nga yung Viagra, no?
<laughs> Natigas ng itlog nila.
No. Malakas. Matigas yung itlog.
<laughs>
<laughs> Ay!